Verse five, at sinabi sa akin ng isa sa mga matatanda, huwag kang manangis, narito ang leon ng lipi ni Juda, ang ugat ni David, ay nagtagumpay upang magbukas ng aklat at ng pitong tatak nito. Bigay tayo attention dito sa verse five na ito. Sinabi ng isang elder ng anghel, mga kapatid, sabi, huwag kang manangis. No? Ito ay magandang balita, mga kapatid. No? Bakit? Yung leon ng lipi ni Juda. No? At ang ugat ni David, yung leon, mga kapatid, ng lipi ni Juda, yung leon, sa pagkakita, point of view ng mga anghel, yung Panginoon ay nakipaglaban sa kaaway. Siya ay nakipaglaban in a way na sinatisfy niya yung justice, yung justification na nais ng Diyos, no? In-execute ng Panginoon yung katwiran ng Diyos. Makikita natin, no, na siya ay tila baga leon. Sa kanilang pagkakita, siyang Panginoong Hesus ay leon. Ito ay uh, nanaig sa digmaan, diba? At uh, siya ay ugat ni David. Makikita natin, no, sa Isaiah eleven verse one, pinakita yung branch of Jesse, no? Yung sabihin, si David, siya yung sanga. Pero yung Panginoong Hesus, anak siya ni David. Tama, di ba? Pero pinakikita dito, no, na yung ating Panginoong Hesus, siya yung ugat ni David. Di ba? Yung ugat ni David. Kaya nga sa Matthew, mga kapatid, sinabi ng Panginoong Hesus, tinawag siyang Panginoon ni David. Bakit? Kasi yung Panginoong Hesus ay umiral bago pa si David. Di ba? Kasi yung, yung puno, di ba? Yung foundation nito yung ugat. Ibig sabihin, mauuna muna yung ugat bago, bago yung mga sanga. Kaya lumalabas, mga kapatid, na yung ating Panginoon bilang ugat ni David, pinapakita na yung pag-iral ng Panginoon ay bago pa yung si David. Bakit binanggit si David dito? Kasi si David ang panahon ng hari. Sa kanya nagsimula, although si Saul, no, pero yung kaharian, yung representation ng kaharian ng Diyos sa lupa, ito ay nang, naganap, no, sa panahon ni David. Panginoong Hesus, siya ay hari na bago pa si David. Yun yung pinapakita dito. Siya bilang ugat ni David, no, siya ay hari na bago pa umiral si David. Yun yung pinapakita. Kaya yung sa Mateo, sinabi niya na si David ay tumawag sa kanyang Panginoon. Ito ay hindi kayang tanggapin ng mga Pariseo ng panahon na yon. <laughs> No? Pero ito ay isang katotohanan, mga kapatid. Ay nagtagumpay upang magbukas ng aklat at ng pitong tatak. So praise the Lord, may nabuhay na muling Kristo. Kaya itong muling nabuhay na Kristo na ito, ito ang naging qualified upang buksan yung aklat ng pitong tatak. Amen. O Panginoon Jesus. Yung pitong tatak, mga kapatid, anong pinagkaiba niya sa trumpeta? Yung pitong trumpeta at pitong tatak. Yung pitong trumpeta, ito ay hayagan. Kagaya nga na sinabi ko, pag sinabing trumpeta, ito ay ang hayagan na uh, pagkilos. Samantalang yung tatak dito, ito ay tago, ito ay lihim, ito ay hindi uh, napapansin. No, ito ay nakatago. Pero ito ay nagaganap. Ito ang ibig sabihin ng tatak upang magbukas ng pitong tatak.
At nakita ko sa gitna ng trono ang apat na nilalang na buhay at sa gitna ng matanda, ang isang kordero na nakatayo na wari ay kapapatay pa lamang na may pitong sungay at pitong mata na siyang pitong espiritu ng Diyos na sinugo sa buong lupa. So dito, di ba nakita, sinabi ng mga anghel, no, na ito yung leon. Pero nung nakita ni John, nakita niya ito yung kordero. Bakit? Kasi sa perspective natin, sa pagkakita natin mga tao, yung Panginoon ay ang korderong pinatay. Para sa atin, yung Panginoon ay tumubos sa atin. At sa perspective ng kalangitan, ng Panginoon ay isang leon na nakipagdigmaan sa kanyang kaaway. No? So, ibig sabihin, yung at pagkakita nito ni John, yung kordero at yung leon ay isa lang. Ngunit, meron lamang magkaibang perspective. Perspective ng mga anghel at perspective din natin, mga kapatid. Dito nakita natin ng Panginoon ay kapapatay pa lamang. Ang Panginoon, ang kordero, siya yung nagsatisfy ng uh, justification para sa atin. Siya yung nagsatisfy ng uh, requirements para ma-justify tayo. Yung kordero na ito, uh, may pito itong sungay. Yung sungay, mga kapatid, ito ay tumutukoy sa strength. No? So yung mga hayop, pag may mga sungay sila, tumutukoy ito sa strength. At ito ay may pitong sungay, meaning to say, yung kordero na ito, ito ay may kakumpletuhan sa kanyang kalakasan. Yun yung ibig sabihin ng, ng sungay. Yung pitong mata, ito naman ay pinagpapakita ng kanyang uh, pagsasaliksik, pag-i-infuse, at paghahanap. So yun yung ibig sabihin ng mga mata dito. So sa kanyang kamatayan, meron siyang uh, pag, pagtubos sa kanyang uh, mga sa kanyang mga mananampalataya. Meron siyang kakayahan na ilalim yung kanyang uh, kanyang sarili sa bawat isa. Yun yung reason kung ba't pagka tayo ay naligtas at tumanggap sa Panginoon, meron tayong uh, nararanasan, no, na something divine. Yun yung infusion, yung infusion ng Diyos. So yung, yun yung mata. Ito din ay uh, pagsasaliksik sa atin. Every time na tayo rin ay dumadako, umuugnay sa Panginoong Hesus, mga kapatid, na-expose yung ating mga karumihan. Ito yung kapangyarihan ng kanyang mga mata. Ito yung kapangyarihan ng kanyang nagsasaliksik na katangian ng kanyang uh, pagkabuhay na muli. No, yung ating kasalanan ay na-expose. Ito yung nagsasanhi kung bakit natin binabago yung ating mga sarili. Every time na tayo ay lumalapit sa Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Itong espiritu, no? So yung itong espiritu, ito ay tumutukoy sa pinatinding espiritu ng Diyos na sinugo sa buong lupa. No? At uh, ito ay uh, ine-enjoy ng buong sansinukob. At ang pagkabuhay na muli ng Panginoon, mga kapatid, lumawak ng lumawak, no? At uh, praise the Lord, no? Lahat tayo ay mga Kristiyano. Lahat tayo ay tumanggap ng espiritu na ito at ang espiritu na ito ay pitong beses na pinatindi, mga kapatid. At ito ay nasa loob natin, no? Ensayuhin mo lang, Panginoong Hesus. O Panginoong Hesus.
At siya ay lumapit at kinuha ang aklat sa kanyang sa kanang kamay ni yaong nakaupo sa trono, sa kanyang pagkabuhay na muli. No? Ito ngayon ang may kakayahan na mag-execute ng bagong tipang ekonomiya, mag-execute ng bagong tipang ekonomiya ng Diyos. Praise the Lord. Verse eight. At pagkakuha niya ng aklat, ang apat na nilalang na buhay at ang dalawamput apat na matanda ay nangagtatira pa sa harapan ng kordero, na ang bawat isa ay may alpa at mga mangkok na ginto na puno ng insenso na siyang mga panalangin ng mga banal. So dito, uh, nagkaroon sila ng pagtitirapa, nagpapatirapa, no? Nagkaroon sila ng uh, pagsamba sa ating Panginoong Hesus. At sila ay merong alpa, ito ay nagpapakita ng sila ay merong pag-aalay ng uh, kanilang papuri sa kanilang Diyos, no? At mga mangkok. Yung mga mangkok dito, mga kapatid, ang laman nito ay puno ng insenso, no? Yung ibig sabihin, yung mangkok na ito, mga kapatid, uh, later on sinabi ito na siyang mang, mga panalangin ng mga banal. Ito ay tumutukoy, no, sa pag-offer natin ng panalangin sa Diyos. So yung Old, sa Old Testament, no, yung kanilang panalangin, no, ay magkaroon ng uh, katubusan. Baka, kaya nag-aalay ng mga pinakabangguya, nag-aalay ng kordero, no, para magkaroon ng kapatawaran sa kanilang mga kasalanan, no. At uh, ito pala ay nagre-represent sa mangkok. At uh, meron itong mabangong samyo sa harapan ng Diyos, no? Kaya meron siyang insenso. So tayo rin, mga kapatid, ganun pala yung eksena kapag nananalangin tayo sa ating Diyos. No? Meron tayong pag-offer ng ating prayer sa Diyos, no? Ito pala ay napapasaloob ng mangkok. Ito mismo yung mangkok, no? Later on, ito yung nagbibigay ng mabangong samyo. Kailan yung mangkok ay uh, nagbibigay ng uh, qualification sa trono ng Diyos. So, so ngayon mga kapatid, kapag tayo ay nakakapagbigay, nakakapag-offer ng bagay sa isang pinaka mataas na tao na kilala natin, ano, mga matataas na tao, no? Meron tayong satisfaction, di ba? Pag nagbibigay tayo ng something para sa kanya, di ba? Pero dito mga kapatid, yung tumatanggap at nagiging kalugod-lugod pala sa Diyos ay yung panalangin na kaisa sa Diyos, no? Dito mga kapatid, na inaccept ng Diyos yung mga panalangin, yung uh, nasatisfy ng Panginoon yung katwiran ng trono. So dito mga kapatid, kapag ang ating panalangin ay umuugnay sa layunin ng Diyos, halimbawa, Panginoon, nais namin na ikaw ay bumalik. Panginoon, nais namin na mailalin ang iyong buhay sa bawat isa. Kami, Panginoon, ay patuloy na magkaroon ng uh, ugnayan sa iyo. Panginoon, saniin mo kami na patuloy na lumago sa pagbabasa ng Biblia, sa pagtanggap ng buhay, dibinong buhay mula sa iyo, Panginoon. No, ito pala ay tumatamo sa naisin ng Diyos. Ito pala ay nagiging ang mangkok na may lamang insenso. Na later on, ito ay nagbibigay ng mabangong samyo sa Diyos. Ne? Ito ay kalugod-lugod sa Kanya. Ne? Kaya kapag kayo ay mananalangin, huwag lang kayo humingi ng mga bagay. Panginoon, bigyan mo ako ng laptop, bigyan mo ako ng cellphone. Hindi ganun, mga kapatid. Kailangan yung iyong panalangin ay tum- tumutugma sa kanyang naisin dito sa lupa, sarili ng Panginoon. At ito, Panginoon, mga kapatid, ang paraan natin para magbigay tayo ng um, offering sa Diyos, di ba? Ito ang pinakamagandang uh, magagawa ng isang tao, mga kapatid. No? Uh, ang makapagbigay tayo ng something kalugod-lugod sa harapan ng Diyos. Nagbibigay ng kabanguhan sa kanyang pang-amoy, o Panginoon Jesus. Salamat sa uh, privilege na ito na makapag-alay kami ng aming panalangin sa harapan ng Ama. Oh Lord Jesus.